Another adventure natin to sa Panglao mga idol. Ngayon naman, papunta tayo doon sa Loboc River Cruise. Yan ang ibibiyahe natin ngayon sa ating pananaliksik. Hoy, Kuya Kim ah. <laughs> At ayon din mismo dito sa ating katoto, aabutin daw ng isang oras at tatlong minuto ang biyahe natin mga idol. Na tayo sa pinaka main event. Kakain na kami. Yun ang pinakahihintay namin.
Eh, kanina pa sila ma'am sabi ng pwede kain muna tayo kuya.
<laughs> Oo. Oh, nakikita na sa itsura, sir, no?
Oo, kaso di talaga pwedeng diretso tayo sa kainan tapos babalik eh, sir.
Oh, layo.
Oo.
Saan na tayo pupunta kasi niya, kuya?
Doon sa may Loboc ah, Floating Restaurant.
Loboc. Oh, Loboc Floating uh, Resort na tayo. Doon na ang padiretso natin. fifteen to twenty minutes daw nandun na kami. Okay, alright. Si, si Missus oh, na, nabawas na yung ganda niya sa gutom din. Ayan, ayan. Ah. <laughs> Ito na yung Loboc Church. Ganda, oh. Hindi pa ito yung nasira, no?
Nasira to sir. Bali yung natirang itim lang po yung bali yung luma niyan.
Ah, isa ito. Hmm.
Yung lahat po ng puti diyan eh bago na.
Ah. Natanggal, ah, ano na, iba na.
Bali yung oh, pero yung ano pa rin sir, yung binalik lang nila yung mga mga semento na na ah, nasira ng ano.
Ah, ah, ganda, oh. Pagkatapos na ng mahigit isang oras, mga idol, nandito na tayo. Ito yung pinaka-terminal dito sa pupuntahan natin at sasakyan natin ang pinasikat dito sa Bohol, syempre. Okay, dito kami. Loboc River Cruise. Wow, ganda.
Dito ba sir yung ano? So dito muna kayo mag-fill up para doon sa...
Ano number niya, sir?
Wala pa, pa paano ba? Sabi may mag-a-assist daw eh.
Hindi kayo binigyan, hindi kayo binigyan ng number doon sa ano? Doon sa pagpapasok?
Yung number may binigay ba? Wala?
Yung ganito, hindi kayo pinara doon?
one hundred thirty-three. one three three.
Ito, kaila, kay, one five one. Paano? Ato, paano yan?
Ano number, sir? Ah, matawagin lang yan, sir.
Okay, hintay lang namin tawag. Okay. Ang proseso mga idol, bago makapasok dito sa sasakyan mo, yung pagpasok pa lang ng van mo ay bibigyan na ng ticket nung mga nandoon sa parang checkpoint siya. So pagkatapos, papasok ka doon sa tourism office nila, pipila, ibibigay yung number mo, then intayin mong matawag yung number. At pagkatapos, magpipill up ka, doon ka na mismo magbabayad. Ang price ng kanilang uh, pagsakay mga idol, one thousand per head. Kasama na yung pagkain na unli mga idol. Akala namin mahal yung pagpunta pa lang namin. Pero nung makita namin yung pagkain dito sa loob, at yan ang maipapakita namin sa inyo. At yung performance na pinakikita, may mga entertainer dito mga idol, mag-i-enjoy at siguradong sasayaw ka. Yan ang makikita nyo rito sa ating uh, ginawang video mga idol.
Yung isa dito pa, pwede.
Nakakain na kami lahat at lahat mga idol. Pero balik-balik pa kami kasi nga unlimited yung buffet mga idol. Hindi lang busog yung sikmura mo, busog pa yung uh, iyong tenga dahil dito sa mga performer na tumutugtog dito. Sayang nga lang at hindi natin maiparinig kasi nga baka makopyright tayo. Yan, may mga dancing-dancing pa yung mga taga rito, yung mga local, ang gagaling mga idol. May entertain ka talaga. Tapos siyempre, busog din yung iyong mata dahil dito sa makikita mong kapaligiran, dito sa Loboc. Ito yung isa sa pangarap na napuntahan natin mula nung bata tayo mga idol, na nakikita lang natin sa mga libro. Ngayon, nandito na tayo sa mismo, na-experience na natin, di ba? Kasama pa yung pamilya natin at mga kaibigan. So ano pa, di ba? Mas masaya.
Yung buong cruise river experience mga idol ay umabot din ng mahigit isang oras. At sa mahigit isang oras na yon mga idol, sinasabi ko sa inyo, napakasolve ng sikmura nyo. Napakaganda ng makikita mo sa paligid mga idol. At siyempre, yung performance na binigay ng mga nag-perform dito mga idol. Yung mga guest tuwan-tuwa. Hindi lang mga taga-Pilipinas, mga iba-ibang lugar mga idol. Makikita mo yung saya at yung uh, nakita nilang kapaligiran ng Pilipinas na ipagmamalaki mo. Isa lang mga idol ang napanghihinayangan ko, yung hindi ko naparinig sa inyo yung performance ng mga katutubong nakatira dito mga idol. Ang galing ng kanilang uh, ginawa, pati yung kanta. Pagpunta nyo rito, doon nyo mararamdaman at maririnig kung gaano kaganda yung mga pinarinig na kanta ng mga to na sinabayan pa ng mga sayaw. Kaya yung mga foreigner dito, tuwan-tuwa mga idol. Nagbigay pa sila ng tip dahil sa sobrang kasiyahan.